Single mom.
Ilan na po anak?
I have three boys, 18, 15, and 12.
So, pumutok na pala yung apdo nito.
<laughs>
So, okay ha, at least na naging totoo tayo dito.
Oh my God. Yes.
Diba? So, ilang taon ka nang sa single?
2016?
Oh, ilang taon na yon?
Yeah. Almost 10 years, I think so. Yeah.
10 years! 10 years na?
Yes, 2016. Yes, 2016 po.
May butas pa yan?
Aba, oo naman.
Baka wala na.
<laughs> Siyempre. Aba, siyempre meron. <laughs>
Ah, meron. Buti natitiis mo, 10 years, no?
Yes, nakapokus kasi ako sa mga anak ko eh. Kailangan ko silang
May interest na yan, ma'am. Magkakaroon na ng dividend yan. Oo. Kung sa insurance pa, may tubo na yan.
Huwag kang ganyan. Oh my God, nakakatuwa kasi
Baka pagbukas mo, may mga ugat-ugat na yan.
alam mo ba sir, pinapanood lang kita sa ano mo, sa Facebook at saka dito sa TikTok. Hindi ko expect makakita ko dito. Oh my God. <laughs> Thank you.
Uy, lahat naman pinapaakyat ko, nakapila nga lang.
No, sir. Last month ba yun? Na sabi ko mag-akyat ako, hindi mo naman ako pinapansin.
Eh, baka may kausap ako.
<laughs> No!
Ha? Totoo?
Oo, promise, totoo.
Oh, marites na ito guys ha, hindi na to wanted sweetheart.
Ay,
Magmarites na kaming dalawa. Pero naghahanap ka talaga?
hindi naman ako naghahanap eh. Kung meron, why not?
Oo eh. Hindi maamin? Hindi maamin? Hindi maamin ang damdamin na ako'y naghahanap.
Oh my God! Ang hirap. Hmm. Hindi ba pwedeng ikaw na lang?
Oh, naghahanap po hindi? Ha?
Hindi ba pwedeng ikaw na lang? Hindi ba pwedeng ikaw na lang?
Ako? Tapos marami kang kaagaw sa akin, madam.
Ah, okay lang. Pagalingan na lang kami.
So bakit si 2 points? Ah, mas, magaling ka?
Hmm?
Ay, baby la. Magaling ka?
I don't know.
Ay,
Try. Try natin?
wow, try. Ang tanong, naglinis ka ba ng lupain mo?
Oh my Ay, Diyos ko naman.
Ang pinakaayaw ni 2.0, alam mo kung ano?
Alaga to sa skincare. Ano?
Nag-skincare yan? Ano tingin mo dyan, pisngi?
Yes! Ay, natural!
Mm.
<laughs>
Naku, baka pag lagay mo ng skincare dyan, baka umapdi yung pakpak niyan.
Ay, nako, ewan. Ah, paano? Ano na tayo?
Ang likot-likot naman. Mm.
Oh, hindi na, hindi na, hindi na. Mm.
So bakit ako? Bakit mo nasabing bakit? Pwede ba ako na lang?
Wala. Hindi ko rin alam. Handsome ka.
Akala mo siguro gwapo ako, no?
Bakit di ba?
Ma'am, kahit makita mo ko in person, hindi po ako gwapo.
Mm, ano, magandang lalaki lang, ganun.
Hindi. Masarap lang ako.
Ha? Okay pala eh.
<laughs> Halata talaga, Kanis, no? Halata talaga kapag tigang na. Tigang. <laughs>
<laughs>
Hmm. So, naghahanap ka ng partner o makakasama sa buhay.
Oo, lahat naman kaming mga single mom, hindi naman lahat siguro. Lahat naman naghahanap kami ng makakasama sa buhay, lalo at single mom kami, di ba?
Mm. Sakali ba may aakyat dito, i-entertain mo?
Pero depende kung ano. Gusto ko kasi respectful man eh. Yung kami.
Tapos ako gusto mo. Alam mo, bibig ko kung gaano ka kagarapal, tapos ako na lang.
<laughs> Okay lang, okay lang. Basta ikaw.
Sa tingin mo ba, marespeto ba si 2.0?
Oo, kasi yung nakikita ko sa asawa mo eh, kayo ng asawa mo. Parang napaka, ano, napaka-gentleman mo sa asawa mo, family-oriented. Mm. Yun yung mga hinahanap ko, family-oriented, respectful man, may trabaho. Siyempre may trabaho, di ba?
Mm. Kunti na lang kami naiwan, nahimatay yung, ako sana yung panghuli kasi yung pinakahuli na stroke. Eh ako may asawa na gano'n. May asawa na kami lahat. Paano ba yan? Tikim-tikim na lang.
Ayoko nun, magkasakit pa ako. Ayoko ng tikim-tikim, magkasakit pa ako.
Talaga.
Oo naman.
Sure ka?
Kailangan nating mag-ingat.
Sure ka?
Diyos ko.
Ang pangit din ng tikim-tikim. Ano ba yan?
Siya nagsabi nun guys na ayaw mo tikman si 2.0. Ha?
Pag uwi ko, magkita tayo. Char.
Kaya mo?
Kaya nga din.
Wag lang kasi wag kasi ma-disappoint ka lang.
Mm.
Sa tingin mo,
Ano yan? Mm.
masarap ba si 2.0?
Masarap siguro magmahal. Masarap mag-alaga ng pamilya.
Mhm.
Hello, good evening po, ma'am.
Hi, good evening.
Ma'am, taga saan po kayo, ma'am?
Ah, andito ako sa Dubai. Ah, nandito ako sa UAE.
Sa UAE. Pero taga dyan ka.
Hindi, taga Mindoro ako.
Ilang taon po, ma'am?
36 na ako.
May anak?
Yes. Madami akong anak. Ay, bakit may echo? Ano yon? Ba't may nag-e-echo?
Ewan ko, baka sa akin. Patayin ko ventilador.
Ay, hindi, hindi. Ay, hindi, hindi. Baka sa akin.
Patayin mo yung ventilador, idol. Yan pala yung maingay eh.
Okay na, sir.
Okay, sir, ilang taon ka na ba?
29 po, sir.
Sige, tanungin mo siya kung okay lang sa kanya, 29 years old.
Pass. Sorry.
Pass din. Pass din.
Kaedad. Ah, okay. Kaedad kasi ng kapatid ko eh.
Sige. Thank you, thank you, idol, ah.
Sorry.
Hello.
Hi. Taga saan ka, sir?
Taga Rizal.
Okay. May trabaho?
Hmm. Ah, ano po, handler ng manok.
Aw, sa bungero. <laughs>
Hmm.
Okay lang yan.
Se, Sir, Sir 2.0, ano, nung nakaraan, nag-ano ako rito, kaso hindi kami nagka, ano, sabi doon, hindi kami nagkakontakan.
Mm.
Bak
O, hayaan mo na yon. Pass is pass.
Hmm.
dito ka na sa akin, Char.
Medyo madilim.
Sir, dito ka na, sir. May tatlong anak. No? 10 years single. O, bumalik na ito sa dati.
Parehas kami ni ma'am.
Mm. Tatlong pyesa na lumabas dito sa makina niya.
Tatlo na din yung anak ko, ma'am. 20, 17, tsaka 16.
Mm, mas ahead pala sa mga anak ko.
Mm. Tsaka matanda naman ako sa'yo, ma'am. 42 na ako eh.
Mm.
Mm. So, wag kang mag-expect ng grabe kay Sir Renji, ma'am ha.
Ilan taon na si ma'am?
Ah, 36 na po ngayong November.
Ma'am M.
Oo.
Ma'am M.
36.
Yes po.
Ma'am M.
Ah, ano?
Huwag kang mag-expect ng grabe kay Sir Renji ha.
Grabe ka naman, sir.
Oo.
Hindi ah!
Hindi, doon tayo sa katotohanan.
Oo. Ma'am, 10K lang sweldo ko sa isang buwan.
Oo.
Uy, hindi naman ako naghahanap ng kung magkano anong sinasahod mo.
Nako, kalokohan yan.
Sir NJ, sa performance, mapaasa mo ba to?
Dapat inaalam mo.
Sir NJ,
Hindi.
Isa't kalahati na lang kaya ko.
Ano, isa't kalahati?
<laughs> performance. <laughs>
Oo.
Oo.
Eh, paano yan? Ngayon pa lang ako nagsisimula ang ano. Ngayon pa lang nagsisimula yung
Ano?
Bahala kayo dyan.
performance ko. <laughs>
<laughs>
Sige, inuwa ko kayo ng robots.
Hmm.
Oo, kasi 40 plus na yan, ma'am. Mm-mm. Medyo
Oo.
Uy, ano?
napabayaan ni sir yung sarili niya, kaya medyo humina ang performance.
Ano nga yung kasabihan?
Okay lang ba sa'yo?
40 is the new ano? 40 is the new 20 ba yun?
Ah, ah,
Ano ba?
hindi, 40 life starts at 40.
Ano, ma'am?
Mm-mm.
Parang gano'n na nga.
Life begins at
<clears throat>
Oo.
40.
Ah, life begins at 40.
Oo, parang gano'n.
Ah, parang gano'n. Ay! Bismillah! Huwag ka mawala
Hmm.
You lie.
Don't see! Don't see! Have boys here. <laughs> Nandito yung alaga ko.
I see you for Marvel iPad.
Ah, okay. Ah, ano na po tayo?
Ah, alright.
Kuya, pinalo mo ako.
Mm.
Follow kita.
I see you laughing, I see you talking, I see you doing.
Hmm?
Hindi pa. Sige pa, ma'am.
Ano daw?
O kapag, ma'am, kung ifa-follow ka daw niya, sabi niya.
I see the other boy, he's singing.
Eh, oh, na-follow ko na, sir.
Oo, sige.
He can hear me?
Mama, pag nagkulang si Sir Renji, ikaw na lang magdagdag, ha?
He can hear me?
Yes.
Tell them not to hear me.
Ano? Ah, sige, sir, chat-chat na lang.
Tell them to close their ears.
Ah, sige, thank you so much. Maraming salamat.
Huwag ka mag-alala, ma'am. Hindi ko pa kailangan ng tungkod.
Hindi, yun namang ang hinahanap ko naman kasi is yung respectful man at saka yung alam mo na yung sitwasyon ko, tatlo yung anak ko. Alam mo na yun, hindi naman na tayo mga bata para sa mga ano, matured naman na tayo sa mga bagay-bagay.
Mm.
Siguro naman sa edad ko, ma'am, kaya ko nang rumespeto ng kahit bata.
May anak ka bang dalaga?
Meron, ma'am, yung panganay ko, 20.
Ah, okay. Wala kasi ako.
Kasama na nila lahat ng kasama na nila yung mama nila sa New Zealand. Bali yung ex ko, may asawa ng iba.
Ikaw na. So, ikaw, single ka talaga.
Oo. Tas hindi rin ako kasal. 9 years na kaming hiwalay.
Ah, okay.
Mm. Ito ng pag-asa mo, ma'am.
2016, 2016 pa kasi ako hiwalay eh. Pero nandito ako sa Dubai, ha, sa UAE ha.
Ah, okay. Wala namang problema doon.
Pwede mo rin,
Basta may makausap lang.
pwede mo rin akong i-add sa Facebook ko.
Sige, ma'am.
I let you know na lang, isend ko na lang sa dito sa ano.
Miss M, hindi niya daw kailangan ng tungkod.
Mm.
Pero ikaw, kailangan mo yung tungkod niya.
Sige lang, sige lang.
Ah, sige, ma'am.
Sige po, thank you.
Ah, sige. Thank you, thank you so much.
Bye-bye.